Magandang umaga mga kamangyan, happy farming. Ito yung biik na hiniwalay natin dun sa mga kasamahan niya. Yung time na magpapakain tayo sa ating mga biik, ito yung napansin natin na ayaw kumain at nakahiwalay lang siya sa kanyang mga kasamahan. Kaya kinuha natin at dinala natin dito sa dating kulungan ng ating mga baboy. At dito nga sa dati nilang kulungan ay dito natin siya kinumpine dahil mas malayo ito dun sa kanyang mga kasamahan. Dito natin gagamutin itong biik na matamlay at ayaw kumain. Binigyan na rin natin ng Madre de Agua. Sinubukan natin kung kakainin niya ang Madre de Agua. Pero hindi pa rin siya kumain ng Madre de Agua. Sinubukan rin natin siya pakainin ulit ng ating pinapakain sa kanya na wheat feeding. Yan, feeds na may halong darak ng palay. Pero ayaw niya rin kumain mga kamangyan. Kaya binigyan na lang natin ng tuyong feeds na may darak, darak ng palay. At kinain naman niya. Ayaw niya lang kainin kapag nabasa ito ng tubig. Iniiwan niya, yung tuyo lang ang kanyang kinakain. Tapos binigyan rin natin siya ng ipil-ipil, dahon ng ipil-ipil. Kumain naman siya mga kamangyan. Pero kaunti lang ang kanyang kinain. Nagbigay rin tayo ng uling. Yan. Yung uling na yung galing sa kahoy mga kamangyan. Gamot rin kasi yan sa stress ng baboy. Ma- maganda rin yan, lalo kung nagtatae ang inyong baboy at walang ganang kumain, ay yan rin ang binibigay. Kahit ng ibang nag-aalaga ng mga native na baboy ay nagbibigay rin sila ng uling sa kanilang mga alagang baboy. At kumain rin naman mga kamangyan ang ating alagang biik. Pero kaunti lang rin ang kanyang kinain. Kahit anong pwedeng ipakain natin, basta mapagana lang ang kanyang pagkain ay binibigay natin mga kamangyan. Nagbigay rin tayo ng Integra three hundred. Maganda rin yan sa mga alagang baboy. Pang manok siya, pero mas maganda rin sa ating mga alagang baboy dahil matamis po yan. Pero kaunti lang rin ang kanyang kinain. Marami na ring gamot ang sinubukan natin na ibigay sa kanya para siya ay gumaling. Yung mga antibiotic, naglagay rin tayo ng suka para gumana ang kanyang pagkain kahit sa gabi. Yan, nagbibigay rin tayo ng pagkain sa kanya. Pero hindi pa rin tumatalab mga kamangyan. At yung pangatlong araw nga ay namatay na ang ating alagang biik mga kamangyan. At nilibing na natin siya. Naghukay tayo ng malalim na hukay at doon natin siya inilibing.
Pagkahapon rin ay ganun din mga kamangyan, nagkasakit din yung isang buntis natin na baboy, si Karen. At inilayo agad natin, dinala natin dito sa dati nilang kulungan. Sinubukan natin gamutin pero mahina pa rin, kaya ibinigay na natin ito sa ating kamag-anak na malayo dito sa lugar na to. Siya na ang bahala kung kakatayin niya o gagamutin niya. Kinabukasan ay mayroon ulit tayong apat na inilipat na biik. Ganon din, mahina rin kumain. Yan tatlo ang mahina talaga kumain, pero yung isang maliit, nabansot kasi yan mga kamangyan, medyo mahina rin siya kumain, kaya isinabay na natin dito sa tatlo. Baka kasi carrier din siya ng A S F, kaya hiniwalay na natin dun sa apat pa na malalakas kumain. Sinubukan rin nating isurvive, binigyan natin ng gamot, nilagyan natin ng suka, binigyan natin ng mga dahon-dahon para gumana sila sa pagkain. Pero matamlay pa rin ang kanilang pagkain. Kaya kinabukasan yan mga kamangyan ay ang tatlong malaki na yan ay binigay na rin natin sa ating kamag-anak na malayo dito. Siya na ang bahala kung ganun din ang gagawin niya, kung aalagaan niya o kakarnihin. Mayroon na tayong limang tinamaan ng sakit na A S F, apat na biik at isang inahin na buntis si Karen. Marami pa naman mga anak si Karen mga kamangyan, kaya sayang. Tapos yung isang biik na maliit, yung payat, nagtatae kasi yan mga kamangyan. Sinubukan rin nating gamutin pero pabalik-balik ang kanyang pagtatae kaya namayat na siya. Susubukan pa rin natin na magamot yan. Dito na lang siya sa dating kulungan ng ating mga baboy. Dahil oras na naman ng merienda ng ating mga alagang baboy, ay kukuha tayo ng Madre, Madre de Agua. Ibibigay natin dun sa mga baboy na natira. Ang kukunin natin ay yung medyo magulang na na puno para diretso na nating itatanim dun sa ating babuyan. At para tuloy-tuloy na rin ang pagpaparami natin sa ating tanim na Madre de Agua. Ganito mga kamangyan, pwede na nating itanim kapag ganito nakagulang ang puno ng Madre de Agua.
Ayan mga kamangyan, para sa mga natira nating alagang baboy, ibibigay natin na merienda. Yan mga kamangyan, magbibigay tayo ng merienda ng ating mga alagang baboy. Ito na lang natira sa ating mga alagang baboy, apat na piraso dahil yung tatlo ay nagkasakit din. May na, humina ang kanilang pagkain. At yung isa naman ay nabansot, kaya sinabay natin ng lipat doon sa mga kasamahan nila. Bigyan muna natin ng merienda mga kamangyan. Maganda itong Madre de Agua dahil nakakabigay ng nakakabos sa kanilang katawan. Ito ang itatanim natin. Yan na lang natira sa ating mga biik mga kamangyan. Bali apat na piraso. May isa pa naman doon na na ating alagang biik. Kaya lang bansot siya, kaya sinabay ko ng lipat doon sa mga walang ganang kumain. Kasi baka mamaya ay carrier na rin siya ng A S F. Kaya hiniwalay na natin. Ito lang ang nakita natin na malakas kumain. Ganito na lang ang ginawa kong kulungan nila. Binabaan natin ng bubong para ang hangin ay hindi nakadirect sa kanila dahil dito po galing yung hangin papunta sa kanila. At least may harang, tapos ang bubong niya mababa lang. Ayan mga kamangyan. Sana ay hindi na magkasakit itong mga natirang biik. Ito na yung dating kulungan ng ating mga biik. Dito natin sila kinuha. Yan, na bakante na. Nilipat natin sila simula nung nakita natin na may nagkasakit at hiniwalay natin yung nagkasakit. Then kinabukasan hiniwalay rin natin sila. Yan mga kamangyan, hindi na natin muna ginagalaw para maiwasan natin yung A S F. Ngayon ay bigyan rin natin ng merienda itong mga natirang inahin at si Max. Bago ko binibigyan ng merienda mga kamangyan, kapag nagbibigay ako ng pagkain ay binubuksan ko ang itong nakatabon sa kanila na sako. Ganito lang.
Ayan mga kamangyan, natanggal na natin ng nilagay natin na sako. Magbibigay na nga tayo ng merienda nila. Bigyan na natin ng merienda mga kamangyan. Yung mga sanga na pwede naman na itanim ay kinukuha pa rin natin at ginagawa natin cuttings para itanim. Tulad nito. Bigyan na rin natin ng pagkain si Max. Lalo na ngayong uso ang sakit ay mas maganda na Madre de Agua ang ating ibigay para mabubos ang kanilang resistensya. Yan, gustong gusto nila ang Madre de Agua mga kamangyan. Sa tanghali ay pwede nyo itong gawing merienda ng inyong mga alagang baboy. Tapos sa umaga at hapon ay pwede nyo namang ihalo sa kanilang pagkain. Mga kamangyan, dito galing si dito galing si Karen. Nung time na nagpakain ako nung umaga ay kalahati lang yung kanyang naubos na pagkain. Tapos nung nagpakain na ako nung hapon ay hindi na siya kumain. Kaya kinuha agad natin siya dito. Bali, nagkasakit si mga six days na simula nang tinanggal natin si Karen dito. Buti na lang rin at itong dalawang inahin na katabi niya, ito si Bernadette at ito si Gina, ay malakas kumain. Hindi siya nahawa doon sa sakit ni Karen.
Ginamot naman natin si Karen. Ginawa natin ang paraan para gumaling siya. Pero <clears throat> hindi natin na-survive mga kamangyan. Sayang, sayang talaga. Ma- marami pa naman mga anak si Karen. Kaya ang ginawa natin ay binigay na lang natin. Binigay natin sa ating mga malayo, sa ating kamag-anak na malayo dito sa lugar na to. Siya na ang bahala kung anong gawin niya doon kay Karen. Kung kakatayin niya o gagamutin niya. Basta ang purpose lang natin ay mailayo siya dito sa <clears throat> mga kasamahan. Sana ay wala nang magkasakit pa mga kamangyan dito sa ating mga alaga. Okay na sana ang ginawa natin eh. Nilayo na natin doon sa area, sa dati nilang kulungan na maraming dumadaang tao. Nilayo na natin sila dito. At dito nga natin nilipat. May dumadaan naman tao dito sa lugar na to, pero iilang bahay lang, iilang pamilya lang ang nakakadaan. Saka nung time na nagkasakit, nagkasakit yung ibang alagang baboy natin, ay wala nang baboy dito sa dito sa barangay namin, naubos na. Ang natira na lang ay itong mga alaga natin. At expect nga tayo na makakalusot sila. Pero ang sa tingin ko ang dahilan rin nun ay ang naging carrier ay ako rin mga kamangyan. Dahil mura na ang karne ng binibin, mura na ang binibintang karne dito sa aming barangay. Ang per kilo ay one hundred na lang. Kaya bumili kami ng karne nung time na yon. Tapos inulam namin. Yun pala ang dahilan kaya nagkasakit sila, dahil rin sa akin. Nakakahawa rin pala yon mga kamangyan, dahil ikaw mismo ang magiging carrier ng A S F. Kaya yung ibang obserba, naobserbahan ko lang sa ibang nag-aalaga ng baboy, kaya nauubos ang baboy nila, ay kapag mahina ang baboy, may isang mahina na baboy sa alaga nila ay kinakatay nila at kinakain. Sa tao po ay walang masamang epekto. Pero once na nakakain ka na ng baboy na may sakit nga, ay magiging carrier ka na. Kaya nauubos ang kanilang baboy dahil sila mismo ang kumakain din sa kanilang alaga.
Siyempre, sayang nga naman, para mapakinabangan ay kinakain rin nila, ginagawa nilang ulam. Kaya may natutunan rin tayo mga kamangyan, mga kamangyan kung halimbawang makalusot tong ating mga alagang baboy ay hindi na natin gagawin yung ganong, pa, ganong paraan. Pero tuloy-tuloy pa rin yung gagawin natin na pag-spray ng krudo o diesel dahil nakakaiwas siya sa mga lamok o langaw na may carrier ng A S F. Pero kung natamaan na ang inyong baboy, saka kayo gagamit ng krudo, ay mahahawa pa rin ang baboy nyo. Kailangan bago kayo maglagay ng krudo sa inyong mga kulungan at sa alagang baboy ay hindi muna, hindi pa kayo natatamaan ng A S F. Ganun po mga kamangyan, para maitaboy nyo yung mga may dalang A S F. Tapos kayo na mismong nag-aalaga ay wag na munang kumain ng karning baboy tulad sa nangyari sa akin na ako mismo ang carrier ng A S F dahil nga nakakain tayo ng karning baboy. So yun mga kamangyan, sana ay mabuhay at matuloy natin itong pinaplano natin na pagpaparami ng baboy. Dahil sayang naman kung mauubos itong ating mga alagang baboy. Itanim na lang muna natin itong ating dalang mga Madre de Agua. Kakatingins natin mga kamangyan. Kakatingins na natin para makapagparami pa rin tayo ng Madre de Agua. Baka sakaling makalusot ang ating mga alagang baboy ay marami na ang ating mga tanim na Madre de Agua. Ganito lang mga kamangyan ang gagawin natin. Sa totoo lang, hindi minsan lang po ako gumamit. Ngayon lang po ako gumamit nito ng gulok dahil kapag halimbawa pinutol mo po yan ay mabibiyak siya. Kaya ang ginagamit, ang ginagamit ko talaga ay lagari. Pero may paraan naman dyan mga kamangyan. Ganyan ninyo muna bago nyo baliin. Dito sa kanyang buko o node, dito yan uugat mga kamangyan. Dito naman sa sanga. Ito ang ilulubog nyo sa lupa. Wag, kailangan hindi po baliktad kasi kapag baliktad hindi po yan tutubo. Kailangan alam nyo kung baliktad o hindi. Ngayon, kung malapit naman siya, pwede nyo gawin tatlo or apat. Depende po sa inyo. Ganyan po. Ito, halimbawa ito, nito, malayo siya. Pwede nyo gawing dalawa na lang.
Yan. Ngayon ito, pag pinutol naman natin ito, dalawa na nga siya. Tapos pag pinutol natin, sayang naman ito dahil isa, mag-isa lang siya, hindi na natin puputulin. Yan, ganyan lang mga kamangyan. Magpaparami pa rin tayo ng Madre de Agua. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. seventeen cuttings mga kamangyan. Kung bibili nyo ito sa iba, ito po ay ten pesos kung bibili nyo sa online. Ngayon sa seventeen ay one hundred seventy na po ito kung bibili nyo. Ganito po ang binibenta rin nila, president. Ganyan. Sana makaparami tayo ng tanim natin na Madre de Agua para pwede rin natin ibenta. Kasi pwede rin naman pagkakitaan natin to mga kamangyan. Tayo na, itatanim na natin. May tanim na tayo dito. Yan. Tapos doon. Malapad-lapad na rin ang ating nalagyan mga kamangyan. Pero dito wala pa. Dito banda. Kaya lagyan natin. Okay lang naman na kahit madamo. Kahit wag nyo na pong linisin yung damo or yung matataas lang ang tanggalin nyo. Dahil nakakatulong po ang damo para mabilis na tumubo ang inyong mga tanim na Madre de Agua. Dahil lang ilalim ng damo ay may moisture at matagal matuyo ang lupa. Ano mga kamangyan, tanim na tayo at magparami ng ating tanim na Madre de Agua. Hindi lang naman sa baboy ito pwedeng ipakain. Pwede nyo rin ipakain sa inyong manok. Pwede rin sa inyong alagang kambing, sa pato, or kung gusto nyo mag-alaga ng rabbit. Ganyan lang kasimple mga kamangyan. Pero kung tag-init ay huwag nyo gagawin na ganito ang tatanim nyo. Kapag tag-init po ay bibili kayo ng, ng planting bag para doon nyo i-punla.
Pagkalipas na sampung araw, makikita nyo ng tubo nito. Ito ang sinasabi ko, dapat sa ulado nyo mga kamangyan, para hindi kayo malito, makabaliktad yung naitanim nyo. Yan mga kamangyan, naitanim na natin. At tuloy-tuloy pa ang ating pagpaparami dahil marami pa tayong mga cuttings na pwedeng itanim sa mga susunod na araw. Malapad-lapad pa rin mga kamangyan ang ating tataniman sa sunod ay doon sa kabila. Pag tuloy-tuloy na nabuhay ang ating mga alagang baboy, ay tutuloy na natin to. Magpapabakod na tayo dito. Babakuran natin. Tapos papalagay na rin tayo ng puso para hindi na tayo laging nagbubuhat ng tubig na ihalo sa kanilang inumin. Kung talagang hilig nyo talaga ang gantong pag-aalaga, hilig nyo mag-alaga ng baboy na native, ay kailangan sakripisyo lang mga kamangyan dahil marami kayong pagsubok na papagdaanan. Pero syempre, kung nasolve mo na rin lahat ng yon, ay madali na lang. Sarado na natin ang kanilang mga kulungan at tapos na silang kumain. Ganito lang mga kamangyan ang ginagawa ko. Tuwing pagkatapos nila kumain, ay sasaraduhan na agad natin para hindi direct sa kanila yung hangin at maiwas sa ibang insekto. Ganito lang muna ang setup natin hanggat meron pang A S F. Pero wala na rin namang ibang baboy na nandito sa aming barangay mga kamangyan. Tayo na lang. Maliban lang kung may magbibenta na may A S F din at kukuha sa ibang barangay. Yun, mahahawa pa rin ang ating mga alagang baboy. Pero tayo, Iwasan na natin ang iwasan na muna natin kumain ng alaga ng karneng baboy. Pagkatapos natin sarahan, ay ganun pa rin ang ating gagawin. Nag-spray pa rin tayo para ma lumayo yung mga may dalang A S F na mga insekto. Kaya ngayon lang rin ako nakapag-upload mga kamangyan ng ating video. Eh dahil akala ko ay mauubos na itong ating mga alagang baboy, nawala na tayo ng gana. Pero buti na lang at malalakas pa rin sila. Yan mga kamangyan, na sprayan na natin, nabigyan na natin ng merienda at na-sprayan na rin natin. Sana ay gumaling na, ay, hindi natamaan ng A S F itong mga natitira nating alagang baboy. At sana sa mga nanood na aking video ay may matutunan kayo. Huwag niyong kalilimutan na paki-like, subscribe at paki-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod natin na video. Maraming salamat. Bye-bye!